Hello! Ayan, hello mga color drivers. Ayan, kasama natin si Ate Elaine. Si Ate Elaine yung isa natin sa mga bagong volunteers po sa Color Driven Life. Ngayon, may dadalan po tayo ng fruit basket malapit po sa bahay nila Ate Elaine. Okay, punta po tayong Hobson. Samahan nyo kami! Let's go! Hello po, Mami.
Si Sir Joven po.
Ayan po, um, nag-request kasi si Ate Elaine. Bigyan niyo raw po kayo ng fruit basket.
Wala wala kaming prutas.
At, ay, <laughs> nagbibigay po kasi kami ng mga fruits. Ay, si Mami, pilit na makamag-isip.
Ayan po yung nanay niya.
Saan po po pwedeng ilagay?
Ay, sir.
Dito na lang po.
Opo, yung maabot po namin.
Ayan po.
Naku, salamat po ng maraming marami.
Kahit si Mami po, bali. Kayong dalawa lang po ni Mami magkasama.
Siya po yung ano, dati po siya sa DepEd.
Opo, kaso may nag-aasikaso po sana ng asawa ko yung aking kakilala doon. Kaya lang may anak siya umuwi.
Ah, umuwi-uwi po.
Kaya sabi ko, papakainin kami kasi nagugutom kami.
Ah, pero ikaw, Mami, kamusta ang pakiramdam mo? Wala ka namang...
Pwede kayang i-
Ano po bang sakit nila? Anong cancer po?
Hinaano lang.
Breast cancer po.
Breast cancer.
Okay na lang kayo, sir.
Okay lang po, okay lang po.
Sige po.
Sige po.
Okay lang.
Say hi, baby. Hi ka sa kanila.
Say hi to Lolo.
Pwede po mag-selfie, sir.
Say hi. Hi po.
Ay, okay lang po.
Para makapagpasalamat ako kay Ma'am Ellen.
<laughs> Opo, dahil kay Ate Elaine, siya talaga nag-wish nito para sa inyo, ma'am.
Ma'am Ellen Nieto po.
Hindi, Ma'am Elaine. <laughs>
Ako po yung kasama ni Ate Tess.
Opo.
Dati po, si Ninang po. Ako po yun.
Opo.
Ay, salamat, ma'am.
Para po magpipicture.
Sama ka na, Elaine.
Huwag na. Ako na, kayong dalawa.
Hindi.
Pipicture ko po kayo.
Oh, Mami, pumose.
Dito na pala ako magpapasalamat kay ma'am ng marami.
<laughs> Mami, pumose ka.
Akala ko kay Ma'am
Mami, anong name niyo po? Nanay? Kayo po, nanay. Ano pong pangalan niyo po, Mami?
Sa
Lucrecia. Nanay Lucrecia, tapos si Mami, anong name niyo?
Si Nanay Lucrecia.
Resurrection Panda Pagado po.
Resurrection.
Resurrection.
Si Nanay Resurrection, Resurrection, si Nanay Lucrecia.
Nanay Resurrection, Nanay Lucrecia.
Opo.
Opo. Mag-ano rin po tayo sa video namin. Sa mga color drivers po namin, kung nais niyo pong magbigay po ng tulong kay Nanay Lucrecia. Opo.
Ma'am Elaine, thank you, thank you so much.
Salamat po.
Kumain itong binigay niyo sa amin na prutas, oh.
<laughs> Sana po tulungan po natin si Nanay, si Nanay Lucrecia.
Lucrecia.
Opo. Tsaka si Nanay Resurrection.
Kami pera.
Po. Ganito po, pag meron po nagpadala sa amin ng tulong, bibigay po ulit namin sa inyo. Sa video naman po namin, makikita po kayo, kilala po kayo doon, kaway po kayo.
Ay, hello po.
Opo, para po maka- makakuha rin po tayo ng tulong para sa inyo po.
Salamat. Salamat sa inyo.
Ay, dito lang po kami sa may Policarpio. Si Ate Elaine, dito lang din sa Hobson.
Taga dito po ako sa Habson.
Ay, absent po ba kayo?
Opo. Tiga barangay din po kami.
Ako po yung kasama ni Ate Tess.
Ano, anong test?
Dito lang po sa may bayan, sa Felix.
Ako po yung pumunta dito dati. Yung
Oo.
Ah, province.
sa salam, sa check up po ng mata.
Dito nga ako lumaki.
Oo.
Ako po yun.
<laughs>
<laughs>
Salamat.